Miyerkules, sinabi ni Pangulong Duterte na hiniling niya sa negosyante at gaming consultant na si Charlie Atong Ang na tulungan ng gobyerno na sugpuin ang illegal gambling sa bansa.
At kaugnay niyan, makakausap natin ngayong umaga si Ginoong Ang. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga naman, Awi ka.
Okay, special mention kay ni Pangulong Duterte sa kanyang speech bago umalis. Ano? Sinabi niya doon na, sinabi raw niya sa inyo, "Atong, ikaw ang number one na gambler dito sa Davao, hawak mo lahat, huwag tayo magbolahan." No? Anong reaction niyo doon? He was recalling a conversation some time ago.
Yeah. Okay, explain ko na rin itong ano, ang kung paano kami nagkakilala ng presidente. Hindi naman kami very close sa presidente para magkaganon. Kasi ang nangyari kasi noon, kung matatandaan ko noon, nagkita lang kami ng presidente, noong panahon ni Presidente Estrada before, kasi nung 90s, nagsasabong na ako dyan. So siguro, nababalitaan ni Presidente na kung ano, yung mga kaibigan niya kasi, mga kaibigan ko rin. Ngayon, nung maging presidente, na, nung manalo siya, na hindi, sometimes May 2016, tumawag sa akin tumawag sa isang kaibigan ko, si Secretary Bong Go, ang sabi, kausapin daw ako, nakausap ako. O sabi, "Atong, punta ka dito sa Davao, batiin mo naman si Presidente." Okay. O di, ang ginawa ko, lumipad naman ako doon. Pagdating ko doon, Monday, no, marami siyang bisita. Tuesday, nagkaroon ako ng pagkakataon, pinatawag ako, nagkita kami, apat lang kami. Secretary Bong Go, siya, ako, tsaka si Presidente, ako, si Secretary Bong Go, tsaka si Congressman Florendo. Ngayon, nag-congratulate lang naman ako. Tapos, nasabi ko sa kanya yung problema ng PCSO. Sinamantala ko na rin.
Which is what? Ano yung main problem?
Yung corruption, sinabi ko. Dahil concern ako doon, dahil galit ako talaga sa STL. Pinakikita, galit ako sa mga illegal. Never talaga ako dyan sa STL tsaka jueteng. Kapareho nga na sinasabi ko, para makapag-operate ka ng isang jueteng, talagang kailangan may approval ng, kaya lang naman illegal, illegal lang, ma'am, explain lang natin yung jueteng, yung scenario muna. Ang nangyari kasi noon, nung naipaliwanag ko kay Presidente na eto kasing ano na to, hindi nagdi-declare ng tama, tapos kinokota system. In-explain ko lang ang scenario. So medyo mahaba na kwento kay Presidente. Tapos umalis na ako. Nung pag-alis ko the next day, umuwi na ako ng Manila, wala na kaming communication.
So, nag-offer ba siya sa'yo na gawin kang consultant?
Wala. Ito nga yung scenario. May noon, May 2016. Tapos 2000, September, nung 2016 din yun, tumawag sa akin si Miss Sandra Cam. Sabi, "Atong, tumawag sa akin si Secretary Bong Go. Pinapupunta ka raw ni Presidente sa PCSO para tulungan na tumaas ang ingreso at tignan kung paano lilinisin."
PCSO. Revenue.
So natandaan niya yung sinabi ko. Di ba? Ngayon. So yung utos na yun, hindi naman direkta inutusan ni Presidente si Secretary Bong Go. Kasi hindi naman kami nag-uusap ng Presidente eh. Okay?
Okay.
So natatandaan niya siguro yun through nung naikwento ko. So pagdating naman doon, binastos naman kami nito si Corpus na to.
At that time, ano naman yung papel ni Sandra Cam?
Wala, si Sandra Cam wala pang papel. Nachichismis lang siya na ilalagay siya as chairman.
And kayo rin, wala kayong official na ano rin,
Wala akong business doon. Wala lahat.
So, hindi kayo officially consultant?
Okay. Ganito nga, naging consultant ako nung panahon ni Chairman Alice Reyes ng PAGCOR dahil pag tinawag kang gaming consultant, kailangan marunong kang, una-una, kailangan tignan mo legality, plus kung ano yung laro, kung saan kikita. Pinatawag ako ni Chairman Alice Reyes para isolve yung problema ng Jai Alai before. Kasi, kumbaga sa ano, intindido ako sa mga gaming, no?
Yeah.
No, nung pinag-aralan ko, nagamot ko yung panahon na yon from 2.7 million a day, nagawa kong 10 million a day ang Jai Alai noon. So, naging successful ang Jai Alai at that time.
Okay mga kababayan, ayan po si Atong Ang. Ha? Ay, si Atong Ang po ay sinasabing malapit kay dating Pangulong Duterte. Kaya malaya siyang nagagawa ang mga online games mga kababayan. Tulad ng online sabong, si Atong Ang po ang nakaisip po niya na para siyang Diyos ng mga sugal mga kababayan. Marami po siyang naiisip na mga sugal. Tulad nga sinabi niya, magaling po siyang mag-isip kung paano palalakasin, paano palalakihin ang kita ng isang sugal mga kababayan. Napakatalino po, isa po siyang henyo pagdating sa sugal. Nag-umpisa pa lang si Pangulong Duterte mga kababayan. Si Atong Ang po ay nakadikit po yan sa mga malalaking politiko mga kababayan. Kaya nung tumakbo si Pangulong Duterte mga kababayan, siguro malaki ang naiambag ni Atong Ang kay Pangulong Duterte. Kaya po nung nanalo siya, natin nyo, pinatawag po siya.
Hindi niya po sinasabing diretso, pero siguradong dikit siya kay, siguro, kay Senator Bong Go. Amang mo, apat lang sila nung pinatawag sila. Tapos nasabi niya nga yung siguro yung mga paano palalakasin ang income ng gobyerno sa pamamagitan ng sugal. Akala niyo mga kababayan na baka pati mga ibang mga online sugal dyan ay naisip din ni Atong Ang yan, mga kababayan. Akalain mo yung sabong mga kababayan, yung traditional sabong natin, ay yung walang online sabong ngayon. Ang uso po mga kababayan, na nauso po nila yung online tapos merong online betting ha. Yung papasok ka sa sabungan, walang bayad ang gate, libre. Pero mga kababayan, pag pumusta ka, lalo na yung mga sabongero, yung mga pag mga diadista yan, pag tama niyan, dapat dumodoble o mas igit pa. Pero po nung nauso yung online betting na yan, na ginawa nilang online betting, online sabong, mga kababayan, kahit diadista ka, malaki ang kaltas. Napupunta lang po dyan sa mga nagpapasabong, mga kababayan. Ang galing po ng utak niyan, mga kababayan. Lahat ng klaseng sugal. Kung saan malakas kikita. Sabi ni Atong Ang, galit po siya sa mga illegal na sugal, mga kababayan. Pero pagka kasi may mga papel-papel na yan, may mga permit na, hindi na illegal. Kaya yung mga illegal, nagagawa niyang legal. Ito tingnan nyo, ito lang isa sa mga mapapansin nyo, ayan o, si Atong Ang kasama si Pangulong Duterte. Huwag niyo sasabihin hindi siya dikit kay Pangulong Duterte. Kikita naman sa video, sa bawat galaw, sa bawat kilos. Kaya si Atong Ang, hindi lang masyadong na-expose sa mga politiko kasi tahimik nga lang po yan dahil nakatutok lang yan sa sugal. Eh dahil nga dito sa mga nawawalang mga sabongero, yung mga nanyonyope, ayan po, nabibitbit po ang kanyang pangalan. Dahil po dyan sa mga nawawalang sabongero. Kaya po si Atong Ang, dahil nga sa lumitaw na ito po yung whistleblower, ha? Dati niyang bata to mga kababayan, kung baga maraming nalalaman to. Hindi po natin alam kung lahat ng sinasabi nito ay totoo. Malalaman po yan pag nag-umpisa po ang investigasyon. Ayun po mga Mangingisda po natin dyan sa Taal Lake. Naubusan na po ng mga income. Konti na lang yata ang umu-order ng mga isda dyan, mga papuntang Metro Manila. Dahil dyan sa sinasabi itong whistleblower na dyan daw hinuhulog. Tinatapon dyan sa Taal Lake. Kaya itong ating mga kababayang mga Pilipino, ayaw nang kumain ng isda. Ito si, panoorin niyo to si Cap Nino Barzaga, mga kababayan, na binabanatan niya si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte. May nag-comment na itapon na lang daw si VP Sara sa Taal Lake. Nag-react sitong si Nino Barzaga, mga kababayan. O yung mga DDS, huwag niyong seryosuin. Alam niyo naman, pag mga DDS, biglang aatake yan. Pampagod vibes lang. O, pakinggan po natin si Nino Barzaga, mga kababayan.
Itapon sa Taal Lake si VP Sara. Huwag naman ganyan. Ha? Huwag naman ganyan, IMOEN TV. Ikaw naman, bakit sa Taal itatapon? May mga mangingisda doon. Apektado na nga yung mga mangingisda doon. Dahil sa putang inang Taal-Taal na mga tinapon na patay doon, idadagdag mo pa si Sara. Eh, naku naman ikaw. Huwag naman ganyan. Maawa ka sa mga mangingisda doon.
O
Nakakaawa yung mga mangingisda sa area ng Taal. Apektado na sila, oh. Wala nang bumibili ng mga isda nila. Ayaw nang kainin ng ibang tao sa Metro Manila. Dahil ang iniisip, baka yung pinagkakain ng mga isda doon, yung mga taong itinapon ng mga sabungero. Tapos idadag
yan, pakinggan niyo si sinasabi ni Kapo. Maawa daw tayo sa mga isda. Huwag daw itapon si VP Sara dyan dahil wala na raw kinikita yung mga isda. Talagang itong si Cap Nino. Matinding bumanat to, mga kababayan. Kung mahina-hina ang iyong pangunawa. Kung mahina-hina yung pangunawa dito, di ka tatagal dito habang nakikinig ka, mga kababayan. Okay, mga kababayan.
Abang-abang na lang po tayo sa mga susunod na mga pangyayari tungkol dito sa mga nawawalang sabungero. Dito po na sa Taal Lake. Dahil po rito ay parang lumalakas ang panawagan na imbestigaang mabuti itong mga nawawalang sabungero, mga kababayan. Sana ay lumitaw ang totoo. Yung mga walang halong politika. Pero parang dito ay, dito sa nangyayari, mga kababayan, parang tutuluyan na. Eh, nung nakaraan kasing inimbestigahan ng isang senador to, eh, walang nangyari. Wala. Alam niyo naman kung sino tong senador na to, mga kababayan. At tuwing maggagawa ng hearing, ha? Hamak mong dalawang Xerox copy. Pinaniniwalaan niya, mga kababayan. Okay, mga kababayan, hanggang dito lamang po tayo. Huwag niyo pong kalimutang magbigay ng inyong komento. Comment down below. Makibahagi po tayo sa mga nangyayari dito sa ating bayan. Mabuhay po kayo, mga kababayan.